Ready ka na? Huminga ka na malalim. Inom ka ng tubig, hindi ako bibiro. Bumili kayo ng body-worn cameras noong twenty twenty. Isang unit nagkakahalaga ng eight hundred seventy-nine thousand pesos. One unit ng body-worn camera.
Your Honor, i-check ko po pero parang i- i-compare ko lang po pero na, parang napakalaki po yata ng binili.
Hindi. May, may hawak kong dokumento. Ginestify niyo yan sa C O A. Marami kayong mga nilagay, kung ano-ano mga rekisitos. Pero still, eight hundred seventy-nine thousand pesos, one unit lang. Ang inyong binilihan ay Boston Home Incorporated, na ang capital lamang nito, ayon sa S E C, ay ten million. And yet, nabigyan nyo ng kontrata na almost a billion. Pinuntahan namin tong kumpanyang to, apartment. Dati na itong na-flag down ng C O A dahil nagbenta ng mga defective na mga kagamitan sa E M B, Environmental Management Bureau. Noong August nineteen, twenty twenty-one, bumili ulit kayo ng one hundred sixty-four units dito pa rin sa Boston Homes in the amount of one hundred sixty-eight million six hundred eighty. one million pumapatak bawat isang unit. Sobrang overpricing, immoral na ito. Iskandaloso na masyado to.
Wala po.
Secretary Lopez, uh, imbestigahan mo to at sibakin dahil merong kakuntsabahan dito na para dugasan yung gobyerno.
Mister Chair, you have my commitment uh, that I'm going to look into this.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate.